Excited ka na ba? Ang mga maswerteng nanalo ng free tickets para sa Flashback Charity Concert featuring Ben&Ben and Noel Cabangon, excited na!
Salamat rin po sa Ben&Ben.
Siyempre excited.
May dahilan kung bakit na napili ako, hindi lang to sa wala lang. Alam ko may purpose din yung Panginoon.
Favorite ng father ko si Noel Cabangon. Sana makakuha pa ako ng extra ticket.
Maka-cross out na namin to sa aming bucket list.
Super po. <laughs> Kasi mag-isa lang ako pupunta.
So, celebrate na po namin yung monthsary namin sa Saturday for Ben and Ben concert. Thank you po.
Thank you.
Inihahanda na ang City Sports Complex para sa inaabangang pagsasanib puwersa ng Tanglaw at Liwanag. Dito mismo sa kinatatayuan ko sa City Sports Complex, magper-perform ang Ben&Ben kasama si Noel Cabangon, kasama ang mahigit 150 local artists ng San Jose del Monte sa Flashback Charity Concert sa Sabado, April 6, 2024. Tuloy-tuloy din ang pag-iensayo ng mga local artists. 2 araw bago ang concert, ang Flashback may pahabol na ticket sale hanggang 9 p.m. ngayong Huwebes, April 4, 2024. Pinapaalala din ng Flashback ang admission arrangements para maging maayos ang daloy ng tao papasok at palabas ng concert venue. Kasama na rin dito ang ipinagbabawal dalhin sa loob ng City Sports Complex. Makikita rin sa official Facebook page ng Flashback ang mga merch ng Ben&Ben na maaaring mabili sa concert venue. At para kompleto ang concert experience, may mabibili rin na glow stick na mas magbibigay ng liwanag at tanglaw sa magaganap na concert. Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.